Yo, what's up guys? Good morning. So for today's video, nandito tayo ngayon sa Roxas, Mindoro. So dumating tayo dito is almost 2 a.m. So sa schedule na nakita natin dun sa internet, yung biyahe ng isang barko is 2 a.m. But then hindi umabot, eh, nagbago eh. <laughs> Imbis na 2 o'clock, mayroon 1:30. Umalis ng maaga. So, meron din siyang biyahe sanang alas 6. Ayan. So, ito ibang mga schedule guys kung gusto niyo malaman ng mga schedule ng biyahe dito sa Starlight Ferries. So, meron sanang alas 6. Ayan, from Roxas to Mindoro Caticlan. Kaso lang, Varadero ang barko na yan. So, 11 ang masakyan namin. And shout out nga pala dun sa Montenegro. Kasi nagtanong ako kaninang madaling araw, yung biyahe daw alas 10. So dapat doon ako sasakay ngayon kasi alas 10, so maaga-aga. Nung nagtanong ako, kasi sabi kagabi, 2 hours before ang issuance ng ticket. So nagpunta ako doon ng mga alas 8 na mahigit. Pagdating ko doon, wala na daw yung barko, kakaalis lang. Walang barko ng alas 10. So shout out sa iyo ah, yung tripulante o yung crew or yung <laughs> tinatawag yung empleyado na nagsabi sa akin kagabi na may biyahe ng alas 10, alas 10, tapos alas 8 pala.